Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay.
Dilawan.
BP, BP, naka-live po ako.
Mga dilawan.
May 4,800 viewers. Anong masasabi niyo po?
Maraming salamat po sa inyong suporta sa Office of the Vice President, sa Department of Education. Happy Independence Day sa inyong lahat.
Anong message niyo po kay Tatay Digong bilang father?
Asa yung cellphone, sir? Be, ako, sir, be. Sige. 1, 2, 3, smile.
Ayun, yun, yun, nadali, yun. Oh, okay na, okay na, okay na.
Utang ba?
Kaya init na kayo si BP, oy. Init na kayo.
Ha? <laughs> Na-waive na akong utang. Manok na lang, bayad na ako sa akong utang. Okay. <laughs> Ma'am. Asa man?
Dito tayo, ma'am. Thank you.
Okay, salamat.
Thank you po.
Maraming salamat.
Thank you. One.
Ay, sige, gara di ba?
Thank you.
<laughs> Sana all, nagka-picture sila.
Thank you.
Mapantayan, Pilipinas ko.